So mga bossing, ito pala ating brown widow, no? Umitlog na naman siya. So ngayon subukan natin pakainin kung kakain ba o hindi. Ayan na. Naramdaman niya. Yun! Uy, grabe, sinaputan agad, oh. Ang lagkit ng sapot nito mga boss, oh. Ayan, di pa niya nakakagat, binibilutan pa lang mga boss. Grabe action, no? Ayun, kinagat na. Ewan ko kung babaon yung kagat niya, liit ng pangal niya, eh, no? Pero yung kamandag na, ang grabe ang mga bossing. Talagang una tayong makakagat niyan. Ayun, nagwawala-wala pa, oh. Grabe, nakagat na ba? Kinagat na siya, eh, no? Hindi lang yata bumaon. Ganda talaga ng brown widow, mga boss. Ayan, nakakagatin na yan. Kagatin mo na kasi. Ayan na, oh, grabe. Action ko action, mga bossing, oh. Huwag kang mag-alala, malapit ka ng Marihouse. Medyo tumagal lang. Ayun, tapos ang ano, TikTok. So yun lang mga boss, thanks for watching.